Reaksyon ni Viy Cortez matapos ibenta ang kanyang ibinigay na sasakyan. Maraming netizens ang humanga sa ginawa ng C E O at content creator na si Viy Cortez na pagsorpresa ng brand new Toyota Vios sa isang food delivery rider. Sa kanyang latest vlog na may pamagat na Ahente, muling binalikan ni Viy Cortez ang kanyang naging trabaho noon bago pa man siya maging sikat na vlogger at business owner. Ibinahagi nito sa kanyang vlog kung ano-ano ang mga ginagawa ng isang agent sa isang car company. Ngunit ang talaga namang naging highlight ng kanyang vlog ay ang ginawa nitong pagsorpresa sa isang food delivery rider ng isang brand new Toyota Vios. Bilang agent for a day ay nakiusap nga si Viy sa isang food rider na pumayag siyang itour at maging kliyente nito para lamang may maipakita umano ang vlogger na meron siyang kliyente sa kanyang manager. Noong una ay nag-alinlangan pa nga si Manong Rider, ngunit nang sabihin ni Viy na first day niya pa lamang sa trabaho, ay pumayag naman ito sa request ni Viy. Sa una ay ineengganyo nga ni Viy si Manong Rider na kumuha ng unit sa kanya, ngunit sagot niya ay wala siyang kakayanang mabayaran ito. Naikwento nga ni Manong Rider na sapat lamang ang kanyang kinikita sa pagtatrabaho para matustusan ang kanilang pangangailangang magpamilya sa araw-araw. Minsan pa raw ay kinukulang sila dahil sa may karamdaman ang kanyang asawa. Kaya naman napaka-imposible umanong maisingit pa niya sa gastusin ang pagbili ng sasakyan. Ngunit naikwento nga nito na kung may kakayanan lamang siyang bumili ng sasakyan, ay isa raw sa dream car niya ay ang Toyota Vios na siya namang inaalok sa kanya ni Viy. Dahil nga sa humanga ang vlogger sa kabaitan ni Manong Rider na pagbigyan siya sa request, ay ginulat na lamang nito ang food rider nang iabot sa kanya ang susi ng sasakyan. Halos hindi ito makapaniwala nang sabihin ni Viy na sa kanya na ang sasakyan. Napatanong pa ito sa vlogger na kung bakit siya ang napiling bigyan ng brand new car at ang tanging sagot lamang ni Viy rito ay marahil ito raw ang kalooban ng Diyos. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang ibinahagi ni Viy sa kanyang Facebook page na kung saan ipinaalam sa kanya ng food rider ang ginawa nitong pagbenta sa sasakyan na ibinigay ng vlogger. Buong tapang ang inamin ng rider kay Viy na ibinenta nito ang sasakyan para ipangpagawa na lang ng bahay. Sinabi rin ng rider kay Viy na matapos maibenta ang sasakyan ay nakapagpakabit na sila ng kuryente. Hindi naman ito ikinagalit o ikinadismaya ng vlogger. Sa katunayan ay kinongratulate pa ito ni Viy at sinabing okay lang dahil ibinigay niya na ang sasakyan sa food rider. Ma'am, tatapatin ko na po kayo. Nabenta ko na po yung unit po. Pasensya na po. Mas need ko po talaga cash, ma'am. Nagpapagawa na po ako ng bahay ngayon. Okay lang po, sa inyo po yun. Saka nagpakabit na po ako ng kuryente, ma'am. Wow, congrats kuya.